Ito yan. Yung napakalaki. So magandang gabi sa inyo mga idol. Bali mga idol, sa episode na to mag-hunting tayo ng gagamba. So na humingi kasi yung panganay ko ng gagamba. Si Albi, humingi ng gagamba. So maghanap ako ngayon dito. Kahapon pa kasi hingi ng hingi sa akin yon. So sabi ko gabi na lang tayo maghanap para madali tayong makahanap. Hanap lang tayo ng mga sampung piraso. So uso kasi yung gagamba ngayon dito sa amin. So maghanap-hanap tayo dito. So ito mga idol, may nakita na ako. Ayan o. Pwede na to, malaki na din to. Ayan. Mahaba yung galamay din. Oh. Kunin na natin. Mm. So ito na. Dito na mga idol. So maghanap-hanap tayo dito. Marami namang gagamba dito mga idol. Kaso pag umaga, hirap mo talagang hanapin. Kaya gabi magandang maghanap. So ingat-ingat lang din sa paghanap kapag gabi ka, kasi baka may mga ahas. So dati dati din namin tong ginagawa nung siyempre nung mga kabataan natin, batang nineties, alam to. Mga batang nineties. Ito yung ginagawa natin, di ba? Maghahanap ng mga gagamba. So dinadala natin sa school, minsan binebenta pa natin. So kaya di man nat-, di naman natin pwedeng kuhanan yung bata na humihingi ng gagamba. Kaya maghahanap tayo ngayon. Mga idol, ito na yung unang nakuha natin, oh. Yan. Pasok na natin mga idol. Mahirap magkuhan mga idol, wala tayong kasama.
Ayan. Pasok na. Siguro mga kuha lang mga idol yung kuha natin nito. Mga sampung piraso lang. So hanap pa tayo. Ito. Ito mga idol oh. Ayan, magandang klase din to. Ayan oh. Ayan. May pagkain siya. So kunin natin. Pasok ulit natin dito. Ito mga idol oh, malaki to. Ayan oh. Malaki yan, malaki. So ayan. Kunin na natin. Ito mga idol oh, meron din dito. Ayan. Malaki siya mga idol pero napaka baba naman mga galamay niya. Bulldog tawagin. Ayan. Oh. Bulldog. So wag na yan. Bali pinasok ko na pala yung pangatlong huli natin. Ito mga idol, malaki. Pwede na to. Ayan. Ito mga idol oh, malaki din to. Oh, grabe, dalawang ko ano yung, oh, tatlo. <coughs> Malalaki lang pero medyo makukuhan yung mga galamay niya. Pero pwede na yan, sa bata lang naman. Ayan. Pasok muna natin tong isa. Pasensya na di nyo makita pagpasok natin kasi mag-isa lang tayo. Hmm. Pero mahaba din pala ang galamay. Ayan o.
Yan, mahaba din yung galamay niya. Akala ko kuwan lang, buntis siguro to kaya malaki lang yung katawan. Pero ang galamay niya naman malak mahaba naman. Pasok ko muna tong pang-apat na nahuli natin. Tapos ito yung panglima. Ito mga idol, oh. Manipis lang yung katawan pero mahaba yung kuha niya, galamay. Ayan oh. Mahaba yung galamay niya. Meron pa oh. Ito pa, malaki mga idol. Ayan, magandang klase. Oh. Kita niyo yan. So okay yan mga idol. Ito din. Maliit lang pero yung galamay naman. Sa mga galamay naman tayo nagbabase, di ba? Mga batang nineties dyan, alam nyo yan. <coughs> Hindi yan sa palakihan. Sa galamay tayo nagbabase. So lalagay ko muna ito mga idol sa lagayan natin, tapos babalikan ko yung isa. Balikan natin itong isa. Ayan. Ayan oh. Malaki. Kuha na natin. Ito yung pinakamagandang klase mga idol. Ito. Sa lahat ng nahuli natin. Kahit maliit, medyo maliit lang. Ayan oh. So pasok muna natin mga idol. Pasensya na hindi nyo makita yung paglagay natin sa kahon kasi wala tayong kasama. Ito mga idol, may nakita ako dito. Ayan o, malaki. May itim, pero malaki din. Ayan o. Kunin na natin to. Bale, kuha na lang pala mga idol, isa na lang yung huli natin. Kasi isa na lang yung lalagyan, parang pang siyam na. Pang pito ba? O walo? Pang walo na to. So, lalagay muna natin to. Ayan. Itim. Ito mga idol, may nakita ko. Ayan, laki. Kuha niyan mga idol.
Trabungko yan tawagin dito sa amin. So sa iba daw camel o kaya ano pa ba yun? Hari yung tawag niyan. So sa amin dito mga idol, trabungko. So comment nyo kung anong tawag sa inyo niyan. So kasi iba-ibang lugar, iba-iba naman yung tawag. Sa amin naman mga idol, yung gagamba, tawag dito sa amin damang. So sa Cebuano parang kaka ba? Kaka. So parang yun, kaka. So, hindi naman kasi pare-pareho tayo ng tawag. So sa amin damang, damang mga idol, damang. So ayan. Ito mga idol, oh. <laughs> Dito lang siya sa may kwan. Ayan oh. Kung kaso to. Maliit lang. Pero ito malaki yung kinakain niya eh. Malaki lang yung katawan niya mga idol, pero mahina, mahina to mga idol. Mahinang gagamba. Pangit yung galamay niya. Lili, ang baba. Ayan. Yan na lang natin. Ito mga idol, oh. Last na sana to. Maliit. Ayun. Tumakbo na. Maliit kaso. Yan muna natin yan. Ito mga idol. Ito yung malaki. Pinakamagandang klase to. Mas maganda pa to sa sinabi ko kanina na magandang klase. Ayan. Oh, grabe. Bilis. Ayan, para makita niyo masyado. Maayos. Oh, may mantis pala dito. Oh. Ayan oh, napakaganda oh. Ayun, may mantis. So, baying-baying tawagin yan ba dito sa amin mga idol. Ayan. Tingnan nyo, napakalaki. Ito yung pinakamagandang klase. Ito yung panglasa natin mga idol. Kunin ko na. Okay. Last. Pinakamaganda na nga yung panglasa natin. Magandang klase. Bali mga idol, ito na yung mga gagamba natin. Ayan. Kaso hindi lang na hindi lang makakita ng maayos mga idol. Ayan. Puno, may nagkuhan pa oh, may dalawa pa. May nagkasabay sa isang box o sa isang lalagyan.
Yan, di naman ata mag-aaway yan. Tapos dito walang laman pala sa kabila. So,
Hmm.
so ayun mga idol, yung humingi, yung panganay ko. So kitang-kita naman sa mukha niya yung saya na kinuhanan ko siya ng gagamba. So ganyan naman tayo dati, mga batang nineties, alam nyo yan.
Kadto na to, turog na.